Ay, hi Kuya Steve.
Hello po, Tito. Thank you po sa paregalo niyo po sa akin.
Kamusta po? Welcome po, welcome.
Maraming salamat.
Opo. Salamat sa paggabay din kay Kuya Dave.
Ah, wala po yun. Ano po yun? Normal na po yun kasi ah, sa isang family po normal lang.
Opo. Mm. At least happy ka na ngayon.
Mm, thank you po.
Good.
Ayun, pakita natin ito.
Thank you po, Ninong.
Welcome, welcome. Masaya ako para sa
Thank you po. Ingat po kayo lagi dyan, Tito.
Ingat po.
Opo. Salamat po. Salamat.
Thank you po. Mm.
Thank you po, Ninong Jo, sa mga regalo po na natanggap ko po kanina.
Opo, oh, welcome kuya, welcome. Para sa iyo din naman yun. For security mo din yun.
Thank you po.
Para sa pag-aaral, pwede mo magamit yun.
Thank you po.
Para sa future mo. Huwag lang din ma-pressure sa pag-aaral. I-enjoy mo lang din ang pag-aaral.
Opo. Thank you po.
At the same time, magsikap makatapos.
Mm.
Opo.
Opo.
Nak, yung pagmamahal ng mga ninong mo.
Mm.
Oo, especially Ma'am Jo- especially si Ma'am Jovis.
Dapat.
Nalungkot din ako sa, para sa kanya.
Mm.
Kaya, pakabait lalo. At saka syempre, sinasabi ni Tatay Ram na yung kakaba, ah, kababaang loob.
Mm.
Mm.
Diyan yung parati.
Kailan ho ba talaga kayo uuwi?
Saka na ako magsabi pag nasa eroplano na talaga. Baka mapurnada na naman.
Ah, ito po yung mga, ito po yung mga regalo po niyo, oh.
Oo.
Pakita ko lang po. Ay, ba't nawala na? Ayan po. Tapos meron pa po si doktora po ng Saudi, fifty thousand.
Ah, opo. Grabe din sila magmahal, Tatay Ram, actually. Hindi ah, sila yung nagano dyan.
Mm.
Sila yung nagsabi talaga yung ganyang amount.
Mm.
Hindi ko naman din hinihingi sa kanila.
Tap tapos ano po, uh, alam niyo ti, si Tita Joby, yung kalusugan niya pala, kahit na nasa ano po yung, kahit nasa pang, mm,
Kaya nga, yun nga yung tay eh. In-advise namin siya kung hindi niya kaya talaga, wag na sanang pumunta kasi priority muna yung kalusugan.
mm,
Eh, hindi rin namin siya mano mapigil sa gusto niya na gusto niya makita si Kuya.
yung, yung nasa panganib po yung kalusugan pero pinilit niya hong umuwi.
Kaya nga po, kaya happy ako kanina na na, na dasalan din siya, nabigyan ng blessing.
Mm. Mm.
Nalungkot din kami. Naiyak ako actually kanina kasi iniisip ko yung sacrifices niya.
Mm. Opo. Meron pa hong, at wait lang po, pakita ko sa inyo. Meron pa hong, ay, nasan ba? Wait po, tito. Uh, ayan po, yung pong sila, Ayan. Sila ano po, sila Ninang Jovicen, tsaka po Angel of, Angel of London, Tita of Germany, Mami Venus, ninety-one thousand din po yun, no?
Ni Jollibee. Opo. Yes po. Opo, Tay.
Tsaka po yung kay Paring Hunter din.
Oo, iba din magmahal si Ninong Hunter.
Sobrang ano po, sobrang, sobrang thank you po sa inyo pong ano, pagmamahal.
Opo, Tay. You're welcome po. Welcome.
Ito po, ito po si Kuya.
Basta masaya, basta, basta masaya kami para kay Kuya at nakasuporta naman din kami. Sa inyo din, Tatay Ram, nakasuporta din naman kami.
Thank you po. Sabi ko nga kay ano, sabi ko kay Tita Joby, tsaka po kay Tito Ading. Sabi ko baka, baka sila naman yung nauubusan tapos binibigay lahat sa panganay natin, sabi ko.
Ah, <laughs> hindi naman, Tay.
<chuckles> Na bigla po akong nahiya nung nakita ko po yung mga checking ganito eh.
Hindi naman.
Pero ano...
Pagmam- pagpapakot lang namin ng pagmamahal kay Kuya. For security din ni Kuya yan, Tay.
Um, po.
Magagamit niya or meron siyang para sa pag-aaral or makakatulong sa kanya.
Mm. Ah.
Namin ganyan na lang. Kasi hindi na kami bumili ng masyadong ano ng mga materials. Mas okay na yung for future niya.
Hindi. Oo. Ang dami mong ano na, ang dami mong tatay, nanay. Kaya yung ano, yung ano pa, um, alam ko ginagawa mo yung best mo nak eh. Al- Alam ko nandun lahat yung ano mo.
Oo, nakikita naman din namin tayo eh.
Oo.
Pumapag na pumasa ng fifty, congrats pala.
Opo, ano pa siguro, ah, extra effort pa para sa mga ninong, ninang. O kaya lang baka masyado na ho siyang maano eh, no?
Oo, kaya mas ma- ma-pressure tayo eh.
Sabagay ano naman, ah, enjoy na lang.
Kaya, oo.
Ito po si Kuya. Mag-usap muna kayo ni Ninong.
No, thank you po sa regalo po.
Welcome kuya, para sa iyo naman yun.
Thank you po. Nakakasakit nga po ng batok eh.
Happy kami pa. <laughs> Nagustuhan mo ba?
Ah po, thank you po.
Kay kay ni, ni Kuya Steve. Eh, yung pumili niya si ano eh, Tita Sexy.
Ah po.
Eh, sabi ko sa akin gusto, eh, sige go.
Sumasakit nga daw yung batok niya. Pa- paano nga yung batok?
Ay!
Ano?
<laughs> Eh, ito pa. Eh, di kunwari pa lang, kunyari pupunta ka tapos sa YouTube. Parang gusto mo na nga mo mag...
Mm. Hindi yung kay Ate M J, di ba meron pa rin siyang isang ganyan?
Hindi, ito double to.
Meron po.
Hindi, ganito ba yun? Ganito
Oh, double
Mm.
din?
jeep ba?
Ay, yung kaya ano? Hindi ko po.
Hindi gani ganito?
Kay Ate M J. Mm, parang ganyan din siya. Wala lang siyang ganito.
Mm. Eh,
Walang
Ayan.
ito cute.
shoulder. Walang, walang shoulder.
Para pag sa school lang.
Parang handbag.
Lang.
Mm-mm.
Oh, thank you po, Ninong Joe ulit.
Ang cute.
Thank you po.
Tsaka dapat actually, dapat magkamukha sila tayo nito ni Kuya Dave.
Welcome. Ano no?
Di ba dapat twinny sila ng color ni
Mm.
Oo.
Steve? Eh, wala nang color na isa. Kaya, pero magkaiba, para magkamukha kayo ng ganito.
Ano po.
Nakita mo ba yung sa face? Ganda, no?
Mm.
Thank you po ulit po, Ninong Joe. Thank you po.
Welcome, welcome. Para sa iyo, welcome.
Ano po.
Nasaan si Tito ngayon? Ay,
Saan po nang?
Nasa ambulance ako.
Ambulance po.
ambulance? Ano, isa ho kayo sa mga, isa ho kayo sa mga bayani po ng ating bansa. Pareng Joe.
Ah,
Tsaka tinataas niyo po yung dangal po ng ating uh, bansang Pilipinas.
salamat po.
Hmm. Mamaya po mag-ano sila, one to sawang basketball to panigurado.
Maglalaro.
Kailan po ba kayo uwi lang para makalaro ko po kayo?
Kaya nga eh, sa susunod, saka na pag na talaga, sigurado talaga.
Hmm? Par Paring Joe, baka hindi mo kayanin yung ano, apat na oras na basketball.
Kaya nga, daming energy dito ni Kuya eh.
Ang lakas ho ng stamina niyan.
Kaya nga,
Kahit to ano, kahit to dalawang oras na walang hinto.
kabisado din eh. Sige Kuya, trabaho na muna ako.
Ah, po. Ingat po kayo sa trabaho, no? Ingat po.
Opo, salamat po.
Salamat po.
Ingat.
Mm, wait lang na.
Tay.
Paring Joe, thank you ah. Thank you, thank you, thank you.
Opo. Well, welcome po, Tay.
Ah, buong buhay, ah, itong, itong araw na to, yung pagpapasaya niyo po sa panganay natin, hindi, hindi ko ito makakalimutan.
Salamat po, Tay.
At uh, bahal,
Siyempre, andito eh, masupport sa inyo po.
uh, bahala na po yung ating Diyos sa inyo.
Opo. Salamat, salamat.
Okay, ano po munang, baka may gusto kayong sabihin sa mga nagmamahal kay Kuya.
Ano po, ah, ipagpatuloy niyo lang kung ano yung nararamdaman ng iyong puso. Siyempre, una, pagmamahal. At prayers lang din para kay Kuya na ma- malampasan niya mga hamon ng buhay.
Mm.
Iyan lang po.
Grabe. Thank you. Thank you, thank you. Tita Jo. Ito si Paring Joe. Yan nga, kaTechRam. Hindi ako makamove on nak eh. Sa mga ano mo, regalo mo. Gusto ko malaman nak yung ano. Kasi ako, hindi ko din ma-explain yung ano ko eh. I can't explain my uh, feeling eh. Sa ngayon, ano yung nararamdaman mo nak?
Masaya po.
Mm.
Ba't masaya?
Kasi yung mga taong nagmamahal po sa akin.
Mm.
Yung dati pong hiling ko po na mabuo yung pamilya ko, nabigay na po, sobra-sobra pa po.
Mm. Grabe, no? Helicopter na.
Wala po. Baka Tita Joe po.
ninety-one thousand, one hundred thousand, fifty thousand, ticket, yung uh, halos fifty thousand na relo, mga regalo. Grabe, no? Grabe ng ating Diyos sa'yo, no? Napaka, ano mo, kumbaga sa ano, alam mo yung mga halo-halo na special, maraming toppings. May mga, dahil mas, mas special siya, meron siyang ice cream, meron siyang langka, lahat na ng sahog. Parang nandun eh, no? Okay.
See you po mga techram, muli po nagpapasalamat sa mga nagmamahal at nagtitiwala po channel po natin. Siyempre, dito po sa gift voucher ni Ninong Hunter. So, thank you, thank you po Ninong Hunter. And siyempre, dito po, ala Ninang Julie K, Ninong Johnson, Angel of London, Tita of Germany, and Mami Vino sa ninety-one thousand. Thank you po. And dito po, kay, kay Ninang Doktora ng Saudi, fifty thousand pesos.
Grabe. Katekram. Nung ano.
And of course, dito po, sa binigay po ni Ninong Hunter na relo, regalo po. Thank you po, Ninong Hunter.
Paano, paano kanina sabi mo masakit yung...
Sumasakit nga po yung bato ko eh.
<laughs> Ang ganda, kuya. Bagay sa'yo.
So, siyempre, Ninong, maraming maraming salamat po sa binigay niya pong one hundred thousand pesos.
Oo, no? Hindi lang yun, nak. May, may mga regalo kay Kuya Steve, kay baby natin, kay baby boy natin.
Apo, may mga regalo po po. Apo. Baby boy.
Tapos ang dami pa eh, no?
Thank you rin po kay Ate Pat sa anak po ni Ninang Doktora ng Saudi. Thank you po.
Hmm. Talagang ano, hindi ko ma, ano, katekram yung love niyo kay Kuya. Yun yung ano eh, yun yung parang, alam mo yung sama-sama nilang love. Gusto ko yung sama-sama nilang love, yung gagawin natin, yung magiging resulta, yung outcome. Yun yung parang gusto kong makita na, yung, yung sama-sama nilang love sa'yo, yung, yung outcome, yung kalalabasan ng love nila ng Ng bu- buong universe. Tinatawag ka ng ano eh, anak ng buong universe eh. Yung lahat ng pagmamahal nila, yun yung gusto kong makita someday. Ano yung outcome? Ano yung ikaw? Pero sa ngayon, siyempre, ang tanging hiling lang naman nila, yung ah, maging mabait ka, kababaan ng loob, magsipag ka sa pag-aaral, maging mabuti kang anak ng Diyos, ng ah, mga mama at papa mo, at saka sa amin. Anak, sa lahat ng mga nagmamahal sa'yo, gaya ng mga ninong-ninang mo, hindi lang mga ninong-ninang, basta lahat. No? Yan, kaTechRam, alam ko, excited na rin kayo at ma- napakabilis lang ng panahon, napakabilis lang ng isang taon. Susunod, seventeen, eighteen, may ano ka na, may sarili ka ng desisyon. Pwede mo na kaming iwan. <laughs> Hindi, siyempre ano ka na. Kumbaga, ibig ko lang sabihin, malaya ka na talaga. Yung ah, pwede ka na magdesisyon ng sarili mo.
Pero iba pa rin po pag meron po kayo na. Iba pa rin po pag may kasama po na nagdidesisyon.
Mm. Hindi ko narinig na, parang...
Ano po, mas iba pa rin po may kasama po nagdidesisyon sa buhay na mas may alam po sa sa'yo. Parang ganun po.
Mm, mm, siyempre, kami lang naman, kami naman na, ano lang kami, ah, nandito, nandito lang naman kami sa ano mo, sa tabi mo eh, hanggat kailangan mo. Kumbaga, instrumento lang naman din kami. Kahit ikaw, instrumento ka ng karamihan, milyon-milyon. Ginawa ka ng ating Diyos dahil may purpose at reason siya sa'yo. Kasi, gaya ni Tita Joby, naging kalakasan ka niya. Naging lakas ka niya dahil lumaban siya sa sakit niya. Yung iba naman, mas, mas pinagbutihan yung kanilang trabaho. Yung iba naman, mas nagsikap, nag, uh, nagsipag. Kasi ginawa kang inspirasyon. Kaya lahat ay ah, may purpose at reason. Sabi ko nga, napaka-spes- napaka-special mo eh. Kaya sana yun lang, ano, huwag magbago yung kababaan mo ng loob na. Yun lang naman yung ano ko nak sa'yo, yung kababaan ng loob. Yun lang naman, walang kababaan ng loob, pagmamahal sa ating Diyos, sa bawat isa, sa aming mga magulang mo. Tsaka kay Papa at Mama mo, siyempre. Okay. Thank you, nak, sa lahat. Ako din, gusto ko din magpasalamat. Mm, alam ko, lagi, ko, lagi naman tayo nagpapasalamatan eh. Pero ah, kukunin ko tong pagkakataon na to. Thank you din sa lahat. Sa pagmamahal, sa lahat, sa yung sakripisyo mo, yung pagsisipag mo, pagtsatsaga mo, sa pag-aaral mo, yung pagmamahal mo sa mga kapatid mo. Sana yun lang, nak. Huwag, huwag magbago. Okay? Lalo na yung mga gabay mo kay Kuya Luis.
Kay Kuya Noah, ikaw yung ikaw yung sumusunod sa akin. Ikaw yung ah, tumatayong pangalawang ikaw yung tumatayong pangalawang ama dito. Kaya ikaw lang yung maaasahan ko, maliban kay Tito John. Okay? Okay. Sa lahat po, inuulit ko, sa lahat po ng mga ninong, ninang, lahat po ng fan page, kay Tito Ading, kay Tita Joby, kay Tita Ethel, sino pa, kay Paring Hunter, Paring Cho, uh, Doktora ng Saudi, tapos sila Tita Julie, Kay Ninang Jobison, uh, Angel of London, Tita of Germany, Ma Venus. Sa lahat ng mga hindi po nabanggit, pasensya na po. Pero lahat po kayo, maraming maraming salamat po. At ito po, yung sa mga hindi po nakakita, pakita mo na doon sa, sa live. Ito yung
Bata yung kay Ninang George.
kay, kay Ninong Joe. Ayan po siya. O, tignan nga natin pa paano ka magbilang ng hundred thousand na.
Ito ba, hindi po.
Minsan, pagka nandun tayo, bumibili ng gold, hirap ka magbilang ng hundred thousand eh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, eighty-eight, eighty-nine, one hundred.
Parang Joe, thank you po.
Thank you po, Ninong Joe. Ito po ata ito.
Tapos, ano din, nagbigay din, nagbigay din si Paring Joe sa papa mo, di ba?
Apo.
Ayun, ayun. Yan, nagbigay din siya ng ten thousand.
ten K po. ten thousand. Tapos, ito po yung kay Ninang Doktora ng Saudi. fifty thousand.
Hmm.
Magkano po? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty.
Okay, Tita Joby. Ah, Doctor of Saudi. <laughs> Doktora ng Saudi pala, sorry. Thank you.
Ito po yung ninety-one thousand
Mm.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, forty-seven, forty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-one, sixty-seven, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, ninety-one thousand.
Okay. Grabe. Anong message kaya ng panganay natin? Dito ka na. Tabihan mo ko dito. Okay. Siyempre gusto ko message ng panganay natin. Upo ka dito. Natuwa lang po ako sa sinabi ni Kuya na sabi ko, pwede mo na kayong iwan pag eighteen ka na. Ano sabi mo na?
Hindi po.
Hindi, ano yung sabi mo kanina?
Ah, syempre mas okay po kung may gabay pa rin po galing po sa inyo.
Hmm. Okay. Siyempre, nandito lang kami lagi para sa inyo. Yun lang, um, sa mga ninong-ninang, ayan po, may sasabihin daw po si Kuya.
Ah, thank you po ulit sa unang po nagpasabog nila Tita Ma'am Shimar sa Dave ang Bata Pinagpala and Solid Tech Dave and techram Fans Group, sa Solid, sa Dave Tech Dave and techram Shan Fans Group, and sa techram Lordy Building Fans Group. Maraming salamat po. At uh, ngayon po sa D M Armies, maraming salamat po sa pangunguna po ni Tinong Jaronet. Thank you po sa lahat po ng admins and founder.
Mm.
Thank you po.
Eto mo, eh, dahil malayo si Paring Joe, ikikiss ko na lang si Paring Joe para sa'yo, no? Paring Joe, para sa'yo to. Mwah! At yung kay tate. Mwah! Okay. Bye, kaTechRam. Love you. Love you.
Love you po.
Love you. Love you. Mwah!